Sunod-sunod ng mga bagitong pulis ang inireklamo kamakailan dahil umano sa pang-aabuso. Pero ito mga kapatid, hindi lang PO1 kundi isang colonel ang iniilagan daw ng mismong mga kapitbahay niya sa Antipolo. Kung bakit, narito ang Wanted Exclusive ni Raffy Tulfo.
Siga raw kapag nakainom. Ito ang reklamo ng mga kapitbahay ni Colonel Gregorio Sibug. Ang kadalasan po mga kapatid na inireklamo rito ng mga pang-abuso ng mga taong naka-uniforme ay mga PO1 sa PNP. Sa gabing ito, Colonel po. Colonel. Yun nga lang, Colonel ng BJMP. Ang nagreklamo po sa kanya isang tricycle driver.
Sunday po, March 11, pagitan po ng 11 to 12 ng gabi, ginising ako ng anak ko. Sabi niya, "Daddy, yung tricycle mo, binangga-bangga ni police. Pag di mo raw tinanggal yung tricycle mo, susunugin niya."
Bukod kay Rod, natatakot din sa nasabing BJMP official ang iba pang mga kapitbahay.
Sa takot ng kumare ko na pinagbantaan niya yung kumare ko, tumakbo sa akin. Pinagbibintangan tayo ng sindikato tayong dalawa. Kinabukasan, pinablatter ko sa barangay.
Binangga niya muna yung tricycle 3 times naming nakitang binangga niya.
Pero itinanggi ng BJMP official ang paratang na siya'y kinakatakutan sa kanilang lugar.
Hindi naman ako nanggugulo sa barangay, hindi naman ako ano, hindi minsan hindi sa buong buhay ko.
Nang makarating sa pamunuan ng BJMP ang reklamo, agad nila ipinatawag ang kanilang opisyal at ang pangunahing nagrereklamo.
Hindi ina-allowed ng BJMP yung mga ganong actuation. Kahit na naka-off duty ka, hindi ka pwedeng mang-abuso pag nasa labas ka ng trabaho mo.
Ano kaya ang kahihinatnan nitong mabuting usapan ng colonel at mga nakabanggaan niyang kapitbahay? Abangan po yan sa Wanted mamayang gabi pagkatapos ng Pilipinas News dito sa TV5.